Nasaan ang 2.8 billion? Bakit kaya hindi man lang nabahagian ang Maselco o ang Electric Cooperative ng Masbate para mas maayos ang serbisyo ng Maselcong patay sindi? Si Governor Kho ay busy sa mga negosyong kanyang pinapalago, e paano naman ang mga maliliit na mga negosyo dahil sa patay sindi ng power supply ng Maselco, maraming gamit na ang nasisira at ang mga frozen products naman ay nasisira kaya nalulugi dahil natatapon na lang ito, pero bakit hindi nito makontrol ang Maselco o di kaya ang NIA para magkaroon ng solution ang rotation power supply ng Maselco? Ang maanumalyang 2.8 billion na inutang sa DBP Bank sa pamumuno ni Governor Kho para sa mga kalsadang rehab, ridge raveling sa bawat barangay ng 21 municipalities ng Masbate, kung inilaan sana para sa concreting kahit maikli lamang, at least siguradong wala aanurin ng tilubig at walang milyon na masasayang. O di kaya ang 2.8 billion ipinamahagi sa mga magsasaka na kailangan ng mga kagamitan para sa pagsasaka. Meron tayong mangingisda na kulang sa kanilang mga gamitan, mga small business na kailangan na maayodahan. Pero wala, puro corruption lang ang nangyayari sa Masbate Province. Ang Maselco, bakit hindi kayang ponduhan mula sa Kapitolyo para lang mabigyan ng magandang serbisyo ang mga Masbateño? Para sa mga iba pang update sa Masbate Province, e-share at e-follow lamang ang page na ito.